Puntahan na natin si Joseph Morong na nasa Rizal Memorial Sports Complex. Joseph, nandyan na sila.
Pia, bumababa na dito sa mula sa kanilang float itong uh, mga Olympians at papasok na dapat ito sa Rizal uh, Memorial Sports Complex. Um, susalubungin sila ni Mayor Lacuna. Nakita na natin si uh, Carlos. Carlos, kita mo yung daddy mo? Christian! Puta. Christian, ay, Kaloy, nakita mo yung daddy mo? Sa ano? Sige, ayun, ayun. Dito na lang. Yung iba na, okay na yan, okay na yan. Asa sila, ano? Ah, Christian! Hello? Pia?
Mukhang ah, mabilis talaga ang lakad ng ah, ating mga atleta papasok.
Yes, ito yung iba nating mga atleta ay nagkakaroon ng pagkakataon na Jaron! Yung microphone yan.
Mhm.
Hold on. Okay, so medyo nagkakagulo na dito.
Alright.
No, kumusta yung ano, yung, yung parade, how did you feel? <laughs> Medyo mahigpit sila. <laughs> Ayaw na, ayaw na.
O, eto Joseph, ang nakikita namin ngayon kasi yung pagpasok nilang lahat sa ah, loob mismo ng stadium.
Okay, so
Mukhang ah, dinadaan sila na mabilis sa harapan mo, ano, Joseph?
yes, at hindi na tayo, nag, nakita natin sila yung iba, itong si Jarod, yung ating uh, swimmer, ay nag, nakapag-selfie sa iba. But the others, kahit itong si Kaloy, medyo um, hindi na nakapagpa-unlock ng uh, panayam. We asked sana yung uh, fact na nakita yung daddy niya na doon sa pagsalubong sa somewhere in uh, Luneta ba yun?
Mhm. Oo.
Uh, pero hindi siya sumagot sa ating uh, uh, tanong. So anyways, uh, yung mga atleta natin nasa loob na. Uh, but uh, medyo ano naman, maganda naman yung kahit na maghapon silang hap, uh, hapon silang uh, uh, nagparada ay uh, mukhang may lakas na sila.
Mhm.
Um, so, yeah, andito na.
Oo.
Nakapasok na sila lahat. Wala nang natitira dito sa labas except yung mga uh, supporters na nag-wish them uh, well. Um, but uh, it's very nice feeling, no? Yan, na makita mo yung at least may uh, we look we look up to some people na mga ganitong klaseng achievement.
Oo. Yes. Mukhang ah, halos kasi sa tansya natin, ah, alas kwatro, so mahigit dalawang oras ang tinagal ng parada. Nagutom na rin siguro sila. Kanina, Martin, nakita natin si Nesty kumuha na ng ice cream.
Nagutom na.
<laughs> Oo.
Kasi matagal-tagal na silang nasa
Kahit naman ako.
<laughs> Oo, at ah, tuloy-tuloy pa yan.
parada.
Pero alam namin na hindi dito nagtatapos ah, yung ah, ang ah, Heroes Parade, yung parada mismo, pero syempre meron pang pagbibigay parangal sa loob mismo ng Rizal Memorial Sports Complex.